Sana nga, no, dahil thirty-one milyong Pilipino nagbigay ng tiwala kay P B B M, sana nga hindi totoo. Mm. Pero kung meron naman yan at kung talagang gumamit siya, siya lang nakakaalam yan, he should come clean. Kung siya'y aamin siguro, no, dahil eventually lalabas at lalabas naman yan. Ang sabi ni Maharlika, eh, mga hindi matatapos ang June na hindi lalabas yan. Siguro, kapag umamin na siya ngayon pa lang, baka maintindihan pa ng taong bayan eh. Pero dapat hindi lang pag-amin, no? Kung totoo na talagang siya gumamit, eh kinakailangan ipakita niya na talagang nagbago na siya, no? Kasi ako naman, kung ginawa niya yan bago siya naging presidente, eh baka naman po pwede naman siyang mapatawad, no? Kung mapapakita niya na hindi na talaga yan nangyayari hanggang ngayon. Dahil napakada, napakadelikado naman kung ang presidente ay wala sa tamang pag-iisip at gumagawa ng mga desisyon. Eh ngayon nga, hindi natin medyo naiintindihan, no? Maraming beses na bumabalentong ang presidente, hindi nga natin alam kung bakit gano'n, no? Pero baka nga kung, uh, kung totoo itong uh, pulvoronic video na ito, maintindihan na natin kung bakit siya bumabalentong, no? Dahil talagang uh, hindi nasa tamang pag-iisip. Pero hindi pa po natin alam, no, kung ano talaga yan hanggang hindi lumabas yung uh, pulvoronic video na yan. Pero alam mo, ang talagang gagawin ng P C O O dyan, eh, ookrayin yung authenticity. Pero hindi naman tayo hukuman na kinakailangan eh, maging technical. Ito po ay court of public opinion. Hmm. Kapag lumabas yung pulvoronic na yan, kada Pilipino maghuhusga kung naniniwala sila at hindi. At kung karamihan ay naniniwala, sa tingin ko, wala namang Pilipino na papayag na patuloy manungkulan ang isang tao na nagpupulburon sa pinakamataas na pwesto ng ating gobyerno na po pwedeng maging mitsa sa buhay ng napakaraming Pilipino, lalong-lalo na kung mali ang desisyon na makikipaggera o hindi. So, pero ang aking panawagan, kung totoo naman yan, forgiving naman ang mga Pilipino. Aminin na bago pa lumabas kung totoo. Eh siya lang makakasagot niyan eh.
Pero,
Eh, at saka yung mga malalapit niyang mga kaibigan. Pero I'm sure ngayon, nag-uusap-usap na yan kung, uh, kung anong susunod na hakbang na gagawin nila, no? At um, I'm sure, dahil si Maharlika ay nag-confirm ng nakita niya yan, abay, hindi papayag yan na hindi ipapalabas ni Maharlika yan. Di ba? Kasi ngayon, alam natin, may hawak ng video si Maharlika. At alam mo, partner, hindi mo po pwedeng okrayin si Maharlika, no? Dahil bagamat siya ay uh, um, nabawasan na ng viewers sa Facebook. Di ko alam kung meron pa siyang Facebook. Abay sa YouTube, no? Kada broadcast niya at araw-araw siya nagbo-broadcast, hindi bababa sa one hundred thousand ang viewers niya, no? Mm. Sa one hundred thousand niya, na po pwede magtrumpeta kung anong mga nasasabi ni Maharlika, no? Eh, isang palabas lang ni uh, Maharlika dyan, may mga one hundred thousand na po pwede mag-share at one time. At yung one hundred thousand, another one hundred thousand. So in due course, lahat ng Pilipino mapapanood yan.
So dapat kayo pa lang, magdesisyon na ang presidente. Kung totoo yan, aminin, humingi ng tawad at magpakita na siya nagbago na. Kung totoo. Eh kung hindi naman totoo, eh, eh malalaman natin at lalabas at lalabas talaga yan. The truth shall set him free. Pero mayayanig po talaga ang sambayanan kapag yung pulvoronic video na yan ay napalabas.